Kapamilya Star, may seryosong haharapin ang paglalakad ni Kim Chiu sa Prosecutor's Office. Kung pag-uusapan natin ang mga nangyayari sa showbiz na may halong totoong issue, hindi lamang chika o intriga. Isa talaga sa mga pinaka-catchy ngayon ay ang pagpunta ni Kim Chiu sa Quezon City Prosecutor's Office. Hindi ito simpleng lakad, hindi charity event, hindi press con, kundi isang legal na hakbang na malinaw na nagpapakita na may seryosong bagay siyang gustong resolbahin. At hindi biro kapag isang artista ang tumapak sa prosecutor's office dahil alam naman nating lahat na bawat galaw nila ay may kamera, may opinyon, may buzz, at higit sa lahat, may epekto sa pang-araw-araw nilang buhay bilang public figure. Kaya so ano nga ba ang nangyari? Pag-usapan natin ng mas malalim. Unang-una, pinasok ni Kim ang Q C Prosecutor's Office kasama ang ilang staff at kasamahan niya. At base sa impormasyon, ito ay may kinalaman sa pag-file ng kaso laban sa ilang mga individual na sangkot sa matagal ng issue ng maling impormasyon, paninira at pagkakalat ng mga content na nilalagay siya sa maling posisyon. Hindi natin kailangan ang mismong article para malaman kung gaano ka-common ang ganitong problema sa mga artista ngayon. Pero ang pagpunta mismo niya sa prosecutor's office ang nagsasabing hindi lang ito simpleng bash o hate comment. Aba to, may bigat to. Kung titingnan, may ilang buwan o taon na ring may mga kumakalat na issue kay Kim online. Mga kwentong wala namang malinaw na basehan. Mga chismis na inuulit-ulit kahit paulit-ulit ng napabulaanan. At dito pumapasok yung tinatawag nating online toxicity. Yung kultura ng pagmamadaling maniwala sa kung anong viral, kahit walang beripikasyon, at ang pagiging kampante ng ilang tao sa paggawa ng content basta may views or engagement. Sa kaso ni Kim, umabot na ito sa punto na hindi na talaga pwedeng balewalain. Kung iisipin natin, matagal ding tahimik si Kim pagdating sa mga ganitong bagay. Madalas, deadma lang siya, ngumunguya ng negativity, tapos sasayaw, tatawa, magpapatuloy sa trabaho. Pero may hangganan talaga kapag ang mga tao ay gumagawa ng kwento na may implikasyon sa reputasyon, seguridad, at mental well-being ng isang tao. Kung ikaw nga naman, araw-araw mong makikita ang pangalan mo sa mga content na hindi totoo, nakaka-stress, nakakahiya, at minsan nakakatakot.
Kaya hindi nakakapagtakang umabot na siya sa puntong kailangan na niya talagang kumilos. Sa pagpunta niya sa Q C Prosecutor's Office, malinaw ang mensahe. Hindi na siya papayag na ituring siyang punching bag ng digital hate culture. At hindi lang ito tungkol kay Kim. Ito rin ay sumasalamin sa malawakang problema ng misinformation at cyber harassment sa Pilipinas. Sobrang dali kasing gumawa ng content ngayon, lalo na sa TikTok, Facebook Reels, YouTube Shorts. Isang voice-over, isang picture, isang out-of-context clip, tapos boom, may bago ka ng chismis na kumakalat. Ang mas malala pa, maraming tao ang hindi na nagve-verify. Maraming nanonood, nagko-comment, nag-aaway, at nagkakampihan, pero walang nagtatangka na itanong, "Totoo ba ito?" At habang tumatagal, tumitigas yung narrative kahit wala namang basihan. Sa isang artista tulad ni Kim Chiu, na dalawang dekada nang nasa industriya, hindi lang trabaho niya ang apektado. Pati personal na buhay, relasyon, even mental stability. Sa loob ng prosecutor's office, may proseso yan. Preliminary investigation, affidavit submission, fact-checking, at pagtukoy kung aling mga content, posts, or creators ang liable. Hindi ito mabilis. Hindi ito isang araw na lakad. Pero malaking hakbang yung mismong pagpunta niya ron. Ibig sabihin, may naipong ebidensya, may nag-gather na data, at may sapat na grounds para sabihin, "Okay, hindi na pwede itong palagpasin." At think about it, ilang artista ang dumadaan dito pero nananahimik lang? Marami. Pero kakaunti ang nagle-level up sa actual legal action kasi nakakapagod, nakaka-stress, at laging may backlash. Kaya kapag may taong tulad ni Kim na nagsasabing, "Tama na," may bigat yon. Kasi may lakas ng loob, may confidence na malinaw ang panig niya, at may hangaring magpaturo sa publiko na hindi pwedeng basta-basta gumawa ng kwento tungkol sa isang tao, kahit celebrity pa siya. Kung iisa-isahin natin ang implikasyon nito. Una, sa fans. Nagbibigay ito ng signal na seryoso ang sitwasyon. Hindi ito chismis-chismisan lang. Pangalawa, sa content creators. Time's up para sa walang habas na pag-create ng fabricated narratives. Pangatlo, sa industriya. Mas magiging aware ang mga artista at management teams na may paraan pala para protektahan ang sarili nila legally. Pang-apat, sa publiko. Mas mauunawaan natin ang difference ng chismis at cybercrime. May interesting din na angle dito. Habang nagiging mas digital ang mundo, mas nagiging tricky na rin ang batas. Kasi bago ang laban, hindi na lang ito anonymous hate comments. Ngayon, professionally edited videos na. May graphics pa, may narration, minsan may fabricated screenshots pa. Ibig sabihin, mas deliberate, mas nakakasira, mas maraming naaabot.
Kaya malaking bagay na may public figure na nagsisimula ng ganitong hakbang. Kasi hindi lang siya nagpoprotekta ng sarili. Naglalatag din siya ng example. At syempre, hindi mawawala sa usapan ang emotional toll para kay Kim. Sa dami ng ginagawa niya, showbiz commitments, hosting, acting, endorsements, hindi madali ang magkaroon ng ganitong dagdag na problema. Pero nandito rin yung resilience niya. Ilang ulit nang pinakita ni Kim na kahit gaano man kabigat ang intriga, bumabangon siya. Pero ngayon, imbis na tahimik na pagtitiis, legal action na ang sagot. Kung tutuusin, ang kwentong ito hindi lang tungkol sa pag-file ng kaso. Tungkol din ito sa evolution ng entertainment landscape sa Pilipinas, na ang mga artista ay hindi na lang basta-basta tatanggap ng paninira. At higit doon, reflection din ito ng atin, viewer behavior, content consumption habits, at kung paano tayo nakiki-engage sa mga balita o chismis online. Sa huli, ang nangyaring pagpunta ni Kim Chiu sa Q C Prosecutor's Office ay hindi simpleng headline lang. Isa itong reminder sa lahat na ang digital space, kahit malawak, kahit mabilis, ay may hangganan. At kapag nasaktan, nadungisan, o naapektuhan na ang isang tao, artista man o hindi, may karapatan siyang lumaban. At siguro, yun ang pinakamahalagang takeaway dito. Hindi dahil public figure si Kim, wala na siyang karapatang tumayo para sa sarili niya. Kandat sa totoo lang, mas kailangan pa nga niya dahil mas malawak ang nakatingin sa kanya. Mas malakas ang impact ng paratang at mas mabilis kumalat ang kasinungalingan. And sa ngayon, ang masasabi lang natin, this is not the end of the story. Ito pa lang ang simula.
Kung magtutuloy-tuloy ang process na ito, malamang magiging isa itong case study sa kung paano dapat tinatrato ang cyber harassment sa bansa. And kung magiging successful ang kampanya ni Kim na linisin ang kanyang pangalan through proper legal action, posibleng mas maraming artista ang sumunod. Dahil minsan, kailangan lang talaga ng isang taong magtatapang para magsimula ng pagbabago. Kung may pamilya kang involved sa business, alam mo ang totoo, madali itong maging magulo. Kasi minsan walang clear boundaries, clear documentation, clear hierarchy, or clear accountability. Kapag kapatid mo ang kasama mo, automatic ang tiwala. Pero kapag may pera nang involved, kahit gaano ka-close, pwedeng magkaroon ng miscommunication, conflict, at minsan, gaya nito, allegation. Sa kaso nina Kim at Lakambini, parehong emotional at financial ang pinag-uusapan. Kaya lalo itong naging komplikadong I D reaction ng publiko. No surprise, nagulat ang lahat. Una, dahil si Kim Chiu ito, isa sa pinaka-public personalities sa showbiz. Ye pangalawa, kasi bihirang dumating sa ganito ang magkamag-anak. Pangatlo, seryosong legal case ito.
Hindi selosan, hindi misunderstanding. Maraming netizens ang nagpakita ng support kay Kim, nagtatanong kung ano ang tunay na nangyari at nagtataka kung paano kaya maayos ang ganitong family conflict. Pero since legal case ito, expected na tahimik ang side ni Lakambini. Hot, ano ang susunod na mangyayari? Hindi agad-agad nagkakaroon ng trial. Ang unang step, preliminary investigation. Dito titingnan ng prosecutor documents, records, testimonies, at kung may probable cause. Kapag nakita nilang may enough evidence, iaakyat sa korte. Kung hindi i-dismiss, possible rin ang settlement pero depende kung papayag ang dalawang panig. Might mas malaking usapin, tiwala at pananagutan. Ang pangyayaring ito hindi lang tungkol sa pera. I know ito ay matungkol sa mga gaano kahalaga ang documentation sa negosyo. Bakit kahit kapamilya, kailangan ng clear system, and na paano binabalanse ang pagmamahal sa pamilya at responsibility sa negosyo. Inaamin man natin o hindi, marami sa atin may similar experiences, though hindi kasing bigat nito. Pero relatable ang tema. Minsan ang taong pinakamalapit sa'yo, siya pang pinakamahirap kausapin kapag pera na ang usapan. Truths panghuling pagtataya. Sa ngayon, um, nasa legal process na ang lahat. Tahimik ang magkabilang panig. Uh, hindi pa rin natin alam ang full story dahil marami itong aspetong confidential. Pero isang bagay ang malinaw. Ito ay isa sa mga pinakamabigat at pinakapersonal na laban na hinarap ni Kim Chiu. At habang umaandar ang investigasyon, nakatutok ang publiko, hindi para makiusisa lang, kundi para makita kung paano muling mabubuo ang tiwala, kung may posibilidad pang magkaayos, at kung paano tatakbo ang hustisya kapag pamilya ang kasangkot. Uh, kung magtutuloy-tuloy ang process na ito, malamang magiging isa itong case study sa kung paano dapat tinatrato ang cyber harassment sa bansa. And kung magiging successful ang kampanya ni Kim na linisin ang kanyang pangalan through proper legal action, posibleng mas maraming artista ang sumunod. Dahil minsan, kailangan lang talaga ng isang taong magtatapang para magsimula ng pagbabago. Isa ngayon, ang masasabi lang natin, this is not the end of the story. Ito pa lang ang simula.